Ayan, hello guys, unboxing. Unboxing tayo ngayon guys. Ayan, binubuksan na. Unboxing na guys, tingnan natin anong laman. Anong laman ang nasa loob. Ayan, ayan na, bukas na. Oo. Ayan na, ayan na, ayan na, bukas na. Ayan, bukas na. Oh, ayan, ayan, anong nasa loob? Diba? Ano ang nasa loob? Oh, kunin ang isa. Diyan na muna. Para mabasa. Kunin ang isa. Itihaya mo. Yung isa, tihaya mo. Ayan. Ayan ang nasa loob. Ayan, gatas para sa aming alaga. Oh. Ayan. Ayan. Ano ang nakalagay? Kusi Peach Milk Lactose Free para sa aso. Ayan. Kasi sila ay malakas sa gatas ang mga alaga namin. Yan, oh.
Three girls, two boys. Then lahat sila, hindi na to. Two. Three.
Yeah.
The Tesseract took on a second life among Kohri's ancestors.
Water.
Breaking on impact, the cube released unmitigated space stone energy, gifting its power to the lake. Warriors, adventurers, and other noble tribespeople disappeared into the waters, never to return. Greed and grief ignited a terrible battle amongst the surrounding nations. In the end, peace was made.
Ano ba ito, mga girls, no?
Guys, laruan ng mga dugi-dugi namin. Ayun, laruan, pakainan.
Ano ba ito, mga girls, no?
Guys, laruan ng mga dugi-dugi namin. Ayun, laruan, pakainan. Doon na, play na, play na, dali.
Ay. Tatakas yun. Hindi gumagalaw raw.
May ngipin ka na ba? May ngipin ka na ba, ha?
Meron na yan.
Galing ni Luna, oh. Tignan mo, oh. Sino ba may-ari niyang si Luna na yan?
Okay guys, kakain na mga chikiting ting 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 ting. Kakain na sila, ayan. Cute cute. Cute cute na oh. Oh, oh, lakas na magsikain. Oh. Kain, kain. Kain, kain lang kayo. Ayan, oh, takaw ah. Atakaw ah, takaw ah. Ito, oh, ito, oh. Oo, ito, oh. Isa, oh, umalis na.
Luna!
Umalis na, Luna. Oh, ando na isa. Okay, cute, cute, cute. Ala, ala, ala. Oo, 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 pumesto na yung isa. Oo, pumesto na, oh. Oh. Pumesto na, oh. Tutuwa siya sa tsinelas ko, oh. Kain ulit.
Sexy. Ay. Ay.
Yan, dala tayo ng isa.
Sara-sara mo siya, sara mo.
Mancha.
Yun yung sa atin pa, sa Pompons. Malaki yan.
Ito, takaw, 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 ah.
Ay, gano'n. Doon, ayun, doon, doon.
Shh! Ano na?
Nalalambing sila eh. Anong askal na to? Si Balbon eh.
Oh, drinks na, drinks. Uy!
Doon, alam naman yan. Punta ka doon. Kaya konti lang sila kami.
Lexi.
Diba? Sino isa oh.
Lexi. Ito mga teddy bear to. Si Luna.
Luna!
Ano ba yan?
Luna!
Sa mga katrabaho ko lahat. Wala na, paglalaro na lang nila to.
Wala na.
Ayan, halika na, halika na. Ayan, dali. Ayan, siya dyan. Alis mo dyan.
Peach milk. Yan. Wow, yummy naman. Ang sarap, sarap ng pagkain ng mga tuta na yan, ah.
May patis dyan, nga sawsawan mo.
Hindi ka kaya si ano.
Kakain pala si Yoyong, dapat dinagdagan ko pala yung kanin.
Hindi mo dinagdagan?
Tatlong gatang na, kasya na yun.
Kasya na yun.
Si Owen ba? Ano plano sa buhay?
Hmm?
Si Owen nasaan?
Papunta, pauwi daw siya eh.
Wala siya, hindi ko na alam kung anong rest day niya kasi
Nag-iba na naman.
Ano ng anong araw?
Lunes, Martes ata.
Grabe naman kayo iba-iba.
Baka pagdating dito, ipalit niyo yung sa babae.
Hindi, pwede rin naman atin to eh. Cute naman siya, kahit na bulinggit eh.
No, merong gusto kumuha sa kanya. Yung kukuha kay Luna, gusto ko isama siya.
Pwede palit mo kay Yoyo. Babae nga lang. Ito bigay mo kay Yoyo, yung maganda na yan.
Ayaw niya ng babae.
Maganda ganyan sabik. Hindi yung dami eh, nanlulula sila eh. Yan, oh, tama lang sa kanila, di ba?